Maaring maranasan na ang epekto ng laninya sa huling quarter ng taon. Babala rin ang pag-asa, posible ring makaranas ng malalakas na bagyo ang bansa sa panahon ng laninya. Yan ang ulat ni Rod Lagusan. Posibleng magsimula ng maramdaman sa buwan ng Oktubre o sa mga buwan ng Nobyembre o Disyembre ang epekto ng laninya sa bansa. Kasabay nito, ayon sa pag may posibilidad din na hindi ito matuloy niya na explanation or in fact. So, ano yung ibig sabihin nun? At as pala yung problem yung hindi na madami tayo hindi matatagap ng ilan from October onward. Sa ngayon, nasa 70% ang posibilidad ng pagkakaroon ng laninya sa bansa na maaaring magtagal hanggang Marso o unang quarter ng 2025. Pero kahit buwan pa lang ng Setyembre ay maaaring nang makaranas ng pag-uulan. Magkakas pa rin yung hindi na may di tayo ng maraming mga pag-uulat pa rin sa puso ng mga buwan ng September. Dahil kung tinignan natin, uh, din sa may gusto area, may auto ay dyan sa rin yung habaga, ulit pero yung ating mga pagyo na mga possible na pusigong gulaan sa atin ng September, hindi na makakapagbigay ng medyo maraming sila sa rin sa may parte ng gusto area. Paliwanag ng pag-asa ang pag-uulan na dulot ng bagyo o ibang weather system gaya ng Intertropical Convergence Zone o ITZZ na mangyayari sa panahon ng Amiyan ay inaasahang makakapekto sa silangang bahagi ng bansa. At dahil dito, may banta ng pagbaha. Ayon pa sa pag-asa, kapag may laninya, posible ang pagkakaroon ng malalakas na bagyo. Tuloy-tuloy naman ang pakikipaugnayan ng pag-asa sa ibang mga ayensya ng pamahalaan para sa paghanda sa magiging epekto nito. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.